Alright. So tuturuan tayo ni Boss Borloloy ng <laughs> paano magsali ng langis. Yung level ha, ito, saktong level kahit anong motor ito. Ganito yung ginagawa na, ganito rin yung ginagawa namin. Sige, Boss Borloloy, tirahin na natin. Ano masasabi mo kay BMAC?
Wala lang.
<laughs> So nakababa muna kapatid yung tubo. O, itong tubo na ito, nakababa siya ng tudo. Tapos, sasalinan mo, included na yung spring. So hindi mo siya pwedeng salinan ng nandyan pa rin yung spring. Ay, nung wala ang spring dyan. Yan. Yun, no?
Pasmado ba?
Medyo hindi naman. Yan. Pag napuno yan, puno na ba? O, tingnan natin kung anong gagawin ni Boss Mike. You know. Okay.
Ano rin si Mike? Si Borloloy lang.
Galing. Yun. So, inaangat baba niya yan. Inaangat baba para yung bubbles, so yung hangin dito sa ilalim, lumabas. Tapos bababa mo ulit, sasalinan ulit kasi mawawala na yung oil dyan. Kumbaga natanggal na yung hangin sa ilalim. Talaga. Nanginginig-nginig pa. <laughs> Ay, iba talaga.
Okay.
So, kapag binaba mo at puno-puno pa rin, ibig sabihin okay na yan, wala nang hangin sa loob. Yan. Tapos yan, ano nang gagawin natin dyan?
Dating gawi.
Dating gawi. Sige, sige.
Kaya pang sidecar, may kalang.
Ang kalang. Galing ng kalang niya, oh. Slide pin. Ayos, oh.
Saan galing siya?
Sa mga beat.
Ah, Honda Beat.
Oh, scooter. Okay, tirahin natin. Tutok mo. Akong bibira. Ay, tutok mo raw yung ano, Mike, yung sakit.
Oh.
Yan, laglag.
One down.
Okay. Ay, tutok mo at titignan ko, ha. Hindi kaya. <laughs> Kailangan mahigpit na mahigpit para hindi pumasok yung hangin. Kasi pag pumasok yung hangin, magkakaroon niya ng air pocket. Yun, hindi na yan maglalaro. Kung hindi man, puputok yung oil seal. Yan. Okay na, ganda ng bones, no?
Ganda. Parang Okay na yan.
Kabila, okay na rin yan? Oh, okay na. So, ano masabi mo kay BMAC?
Ah, dyan lang. You know,
Oh, andun si BMAC sa kabila. Okay, so hanggang dito na lang kapatid. Salamat po!